Ito mga idol, may mga natapos na tayong ano, pana. Ayan, pang day dive ito. Naka-trigger mechanism na siya. Ayan, kahit ilang goma pang ikakabit mo, hindi to mag ano. Ayan. At ito pa, ito yung sa akin. Ordinaryong pagkagawa lang mga idol, nipis, manipis. At ito, pinagawa ito, order ito. At katatapos lang, hindi lang natin linagyan ng pangalan. Ayan o. Ano lang ito, 50 cm. Yun. Pwede na pang ano. Pwede na ito pang night dive. Ayan. Naka ano na rin. Tapos yung ginamit nating shafting is 1/4. At ito manok. <laughs> Ayan mga idol.